Oh, mga kalapatids, meron pa ako isang gustong parating sa inyo. Ito, siguro, bihira nating ma- marinig to. Pero siguro, paano ba tayo pipili ng club na lalaruan natin? Ano yung gusto nyo? Pero dapat, bago tayo pumili ng club, kalimutan natin siguro yung prices. Enjoyment. Yung pag umuwi yung kalapate natin, hindi mababayaran ng any amount. So, paano nga ba tayo pipili ng club? Siguro, unang-una natin yung mga pigeon club na nandyan na, matagal na, sampung taon, labinlimang taon, <laughs> dalawampung taon, doon tayo maglaro. Kasi yan, hindi naman tatagal ng ganun katagal yan eh. Ups and down, nandyan yung club na yan. Ups and down, nagpapalaro yan. Ups and down, mag-pandemic man, mag-bird flu, nandyan yung club. So, siguro yun yung unang criteria na dapat natin makita. Tignan nyo yung club nyo, kahit yung local club nyo, ay, itong club na to, ang tagal na. Ngayon, bigla nyo iiwanan because of ano? Kasi eto, may bagong club, maganda daw dito. Daw. Malaki raw, malaki daw ang premyo. Assuming mabigay yung premyo. Tatagal din ba siya ng ten years, twenty years? Hindi natin alam. So, yun yung nawawala sa community, sa mga nagkakalapate. Nawawala yung camaraderie, yung pagkakaibigan. Eto, ang tagal na naglala-, tagal mo naglalaro sa club na yan. Kilala mo na yung presidente, hindi mo man siya kaibigan. Kilala mo na yung convoyer, hindi mo man siya kaibigan. May mga pinukol na dyan. Bato, troso, lahat. Pero nandyan pa rin yung club na yan. So, pumili tayo ng club at huwag na tayong mag-iwanan. Huwag natin ipagpalit sa mga bago, sa mga bagong club. Hindi ko sinasabing huwag natin subukan yung bagong club, pero huwag nating iwanan yung dating club na matagal na kayong naglalaro, na wala naman kayo nagiging problema. Second, siguro, na reason is, tignan nyo kung ano yung gamit na clocking ng club na yan. Umiwas lang po tayo sa mga clocking ng sticker na nilalagay sa ibon at sticker na naiwan sa club. Parehas na parehas o duplicate copies. Sa akin lang po yun. Kasi mas maraming butas yan para magkaroon ng loopholes. Hindi natin sinasabi na itong club na to, pero sa dami niyan, hindi natin alam. Di ba ang daming ang Mga, ano yung tawag nyo? Nasa kalendaryo. <laughs> Bakit? Kasi nga, yung system na ginagamit is, hindi ko sinabi na meron tayong clocking na walang, o hindi ka makakapandaya. Kasi yung ibon mo, hindi mo lailod eh. May kaklak mo yan eh. Yung sticker, mapitik mo yan. May kaklak mo yan. Pero, mas maliit yung chances ng loopholes o ng dayaan, mas mainam. Kaya yung clocking, yung club na matagal, then yung clocking na gamit, siguro, yun muna yung piliin natin. Tignan natin. At saka huwag natin talaga alisin yung pagkakaibigan sa pag-iibon. Kasi pupunta ka doon dahil lahat sila sinasabi maganda. May kanya-kanya tayong isip, may, may kanya-kanya tayong desisyon, may kanya-kanya tayong prinsipyo. Huwag niyong ibigay yung prinsipyo niyo sa tao. Kaya ako minsan ayoko nang maglaro. Pero kung mananalo ako sa laro, mas maraming maniniwala sa akin. Pero ako, hindi ako basta-basta magbibitaw na salita na hindi ko muna iniisip. Ito bang sasabihin ko makakatulong sa community? Ito bang sasabihin ko makakaangat pa sa pigeon race? O itong sasabihin ko magiging dahilan para magkawatak-watak tayo? Or yung sasabihin ko magiging dahilan para yung dating magkakaibigan bukas magkagalit na. So, siguro sa pagpili ng club, ayusin, anuhin lang natin, i-wait natin kung ano yung dapat, ano, saan. Then, kasi doon pa lang eh, sa pagpili ng club, maaaring maging dahilan para bigla kayong tumigil sa pag-iibon. Maging dahilan para magkaroon kayo ng kaaway. Maging dahilan para patigilin ka ng pamilya mo. So, sa pagpili pa lang club, siguro, suggestion, doon kayo sa less, less yung magiging problem. Doon kayo sa mga club na alam nyo, in and out, nandyan yan. Pagtulungan natin to mga kalapatids.